ang sangkatauhan ay sumasaksihan ng unang nakumpirmang detection ng active alien technology sa ating solar system. Ang detection capabilities na available upang subaybayan ang 3I/ATLAS sa panahon ng solar passage nito ay kumakatawan sa pinaka-advanced surveillance network ng sangkatauhan. Ang ground-based telescopes, space-based observatories at planetary missions ay lahat ay kino-coordinate sa isang walang kaparis na monitoring campaign. Ang Parker Solar Probe, kasalukuyang mas malapit sa araw kaysa sa anumang gawa ng tao na bagay sa kasaysayan, ay maaaring potensyal na makuha ang thermal signatures o electromagnetic anomalies kung ang 3I/ATLAS ay magpapakita ng technological behavior sa panahon ng perihelion. Ang Solar Orbiter Mission ng European Space Agency ay nagbibigay ng isa pang anggulo ng obserbasyon, nakaposisyon upang subaybayan ang rehiyon kung saan ang anumang inilabas na probes ay maaaring maghiwalay sa pangunahing katawan.